Hi guys, good morning mga kabumbunan. It's me again, Carlo. So ayun guys, galing tayong Pasay, naghatid tayo kay Missy sa trabaho. Then nandito tayo ngayon sa Macapagal. Papunta na tayong Alabang. Siyempre, nandito tayo sa motorcycle lane dahil may mga MMDA na nag-aabang. At yun nga pala, hanggang 60 lang ang takbo dito kasi may mga speed gun ng mga MMDA natin. Pag lumagpas ka sa 60, matitikitan ka. Yan, nakatambay sila bago mag-Asyana. Yun. Kaya dito rin, kaya yun, dito tayo tambay sa motorcycle lane. Baka mamaya matikitan din tayo pag wala tayo sa motorcycle lane. So yun guys, takbong pogi lang tayo. Sunod tayo sa batas trapiko para iwas abala at iwas huli. Di ba guys? Yun, chill ride lang tayo. Ayan, nasa City of Dreams na tayo guys. Enjoyin lang natin ang pagmamaneho. Diba? So yun, enjoy enjoy lang. Ayun, dami tayong mga bus na nakakasabay. Tapos ayun, ito na yung stoplight guys. Yan, nandyan yung mga MMDA sa kaliwa, katambay. So yun, pagka-go namin dito, yun, nasa motorcycle lane naman kami, ako. Itong 819 body number RRCG Transport. Ayan, makikita nyo sa video, ayan oh, biglang pumihit pa kaliwa. Diba? Muntik na ako niyan guys. Bigla siyang kumaliwa. Ayan, ulitin natin sa slow mo. Ayan, dahan-dahan. Ayan oh, bigla siyang pumihit pa kaliwa. Diba? Muntik na tayo guys. Yun, diba? Kahit na nasa motorcycle lane lang tayo at dahan-dahan lang takbo natin. Ayun, sabay biglang harurot si kuya. Diba guys? Takot yun guys. Muntik na tayo doon. Buti na lang alisto tayo at nakita natin na biglang kumaliwa si kuya. Kung hindi, dali tayo. Kaya yun guys, ingat-ingat po tayo. Maging alisto tayo sa kalsada. Tingin tayo kaliwa't kanan, harap. Lalo na sa harap, tingin tayo sa likod, sa side mirror. Ayan o, 819 body number, RRCG Transport. Grabe magpatakbo si kuya. Hataw kung hataw. Tapos biglang liliko kaliwa kanan. Walang tingin-tingin, walang signal-signal. Ayan o. Diba guys? So ayun guys, ingat-ingat po tayo. Lagi po tayo mag-iingat. Magdasal muna tayo bago tayo humawak ng manibela para sa ating kaligtasan. Shoutout sa driver na to, RRCG Transport with body number 819. Kuya, ayos-ayusin mo ang pagmamaneho.
Ingat-ingat. Salamat.